Hello guys! Ayan, nagbabalik tayo. So ngayon may asikasuhin tayo ngayon na kailangan puntahan sa may bandang Cainta. So nakamotor lang tayo kasi kailangan natin si motor. So ngayon ang dinala natin si Red, Honda Beat natin. Di pa pwede yung bago eh. So yun, so mga followers ko, yun, meron tayong bago, Suzuki Burgman. So hindi ko pa siya nilalabas. Gawa na wala pang ORCR. May OR na kaso wala pa yung CR eh. Nantay ko na lang. So ngayon, punta tayo ng Cainta. Ay, medyo malayo-layo. Ngayon nasa Along Aguinaldo na ako. So pumapatak na 32 kilometers away pag motor. So ayun, takbong pogi lang tayo, takbong chill lang tayo. Ngayon lang tayo babiyahe ng ganong kalayo at dadaan tayo ng metro na nakamotor. Usually kotse ginagamit ko eh. Dahil kailangan kasi natin talaga si Red doon sa pupuntahan natin. Kaya no choice tayo na kailangan natin siyang dalhin. So yun, samahan niyo ako guys. Ayan, at alamin natin kung paano ba ang proseso doon sa ating pupuntahan para at least kung may mga gustong mag-apply, alam niyo na rin kung paano yung gagawin nyo. Tara, sama-sama tayong pumunta doon at alamin. Okay guys, let's go! Ayan guys, dito na tayo bandang Zapote, Las Piñas. Ayun. Time check, 7:37. Mukhang malilate tayo na ito. Ayun, ang dami ng clue dito guys. So kung saan tayo pupunta oh. Alamin nyo na lang kung ano yung clue dyan. Sana mabilis lang no. Sana konti lang aplikante. Pero feeling ko marami yan.
A few moments later.
Ayun guys, dito na tayo bandang Taguig. Medyo malapit-lapit na ng konti. 13 kilometers away na lang. So ngayon eh, time check muna tayo, 8:07.
Ayun guys, time check, 8:11, 11 kilometers na lang. So yun.
One eternity later.
Ayun guys, 2.8 kilometers away na lang tayo. Time check, 8:40 na. Ayun guys, 260 na lang. Lapit na. Kailan kung dito banda eh. Ito ba yun? Ito. Oo. Saan ba? Kabila pala. Ito. Ayun guys, dito na tayo. Ayan, dito tayo kay Angkas. Tagumpay Center. Ayan, mag-apply tayo ng ano, non-pro to pro. So, kaya kailangan natin dalhin yung motor kasi diretso na rin tayo ng application ng ano, ng Angkas. So, ayun, dami na. Dami na aplikante.
May aplikante oh. So yun guys, time check lang. 9 o'clock na. So nakarating tayo sa Angkas Tagumpay ng around magna 9. Ngayon, uwi tayo ng 9 o'clock na. So ayun, medyo malala lang, tagal. Pero ayun, okay na. Natapos din, nakaraos din. So ngayon, pauwi na tayo.